Pabula time! Ay teka, magandang araw pala mga mag-aaral at welcome po sa video lesson natin para sa Filipino 9. At syempre, nabanggit ko na rin lamang ang ating kasalukuyang pagtalakay at walang iba kundi ang pabula. Halina at atin itong pag-usapan. Ang pabula ay isang uri ng kathang-isip na kwento na kung saan mga hayop ang gumaganap at ang mga hayop na ito ay kumikilos at nagsasalita na tulad ng tao. Ang mga hayop ay kumakatawan o sumasagisag sa mga katangian o pag-uugali ng tao. Tulad na lamang ng ahas halimbawa na karaniwang kumakatawan sa isang taong taksil o malahudas ang ugali. Ang pagong naman ay kumakatawan sa pagiging makupad o mabagal kumilos. Ang kalabaw naman ay sa pagiging matyaga at masipag. Ang palaka naman nakilala rin sa pagiging mayabang. Ang unggoy naman o matsing sa pagiging puso. Ang aso ay sa pagiging matapat at marami pang mga hayop na may iba't ibang pagpapakahulugan. Kung sa mga bagay naman, ang rosas ay kumakatawan sa pagmamahal o sabihin natin, kababaihan. Ang bubuyog naman sa isang mapaglarong manliligaw. Madalas na inilalarawan ng pabula ang dalawang hayop na may magkaibang ugali at nagwawakas ang kwento na nagwawagi ang may mabuting ugali, kung saan ito ang nag-iiwan ng aral sa mga mambabasa. Itinuturo nito ang patas, tama, makatarungan at makataong ugali. Kasama na rito yung kung paano makitungo sa kapwa. Sinasabing lumaganap ang ganitong uri ng panitikan dahilan sa magagandang aral sa buhay na ibinibigay nito. Kuning halimbawa na lamang ang mga pabulang tulad ng ang pagong at ang kuneho, kung saan talagang mabilis ang kuneho, pero yung persistence at tiyaga ng pagong ang naging dahilan ng pagkapanalo nito. Hindi rin nawawala yung ang leon at ang daga, kung saan hindi tuluyang kinain ng daga, ay ang ibig ko sabihin, hindi <laughs> tuluyang kinain ng leon yung daga, yung daga pa ang tumulong sa leon.
O dili kaya ang langgam at ang tipaklong, kung saan ang tipaklong, sige ang lakbay, sige ang paglalakbay, lakwatsa, kung ano-ano. Pero ang mga langgam, sige kayod, sige kayod. Ano pat dumating ang bagyo, hindi naubusan ng pagkain ang mga langgam. Pero ang kuneho, ay kuneho, sorry, pagong at kuneho ang naalala ko. Ang tipaklong naman, kawawa naman. Si Aesop ang tinaguriang ama ng mga sinaunang pabula. Napabantog siya dahil sa kanyang isinulat na aklat na Aesop's Fable. Narito ang ilan sa mga tanyag na akda na kanyang isinulat na siyempre naisalin sa wikang Pilipino, tulad ng Ang Lobo at ang Kambing, Ang Uwak na Nagpanggap, Ang Aso at ang Kanyang Anino, Ang Inahing Manok at ang Kanyang Mga Sisiw, Ang Kampanilya at ang Pusa. Sa kabuuan, ang mga pabula ay hindi maituturing na pambata lamang. Yamang ang mga ito ay nangangailangan din ng pag-unawa sa mga katangian ng mga tauhang hayop at paghahambing sa katangian ng mga tao. Siya nga pala, trivia time. Alam ba ninyo na ang pagpapasidhi ng damdamin ay isang uri ng pagpapahayag ng saloobin o emosyon sa paraang papataas ang antas kung saan nagagamit ito sa pamamagitan ng pag-iiba-iba ng mga salitang may ugnayang sinonimo? Halimbawa na lamang po ang tatlong salita na inyo pong nakita. Una po rito, nag-aalala, di siya masidhi. Parang mababaw na nga lang yan yung salitang nag-aalala. Subalit, pag tayo ay magtungo sa nababahala, ayan na, masidhi na yan. Talagang andun na po yung pinakapunto na talagang hindi na alam kung ano nang nangyari, ano bang dapat gawin, at iba pa. At yung pangatlo, natigatig. Yan yung pinakamasidhi na talaga nga namang nag-aalala na pirmi, hindi na alam kung anong gagawin, at iba pa. Kaya tandaan, ang pagpapasidhi ng damdamin ay isang uri ng pagpapahayag ng saloobin o emosyon sa paraang, tandaan po ito, papataas ang antas kung saan nagagamit sa pamamagitan ng pag-iba-iba ng mga salitang may ugnayang sinonimo. Pareho yan eh. Okay?
Sa puntong ito, nawa ay may natutunan kayo sa ating paksang pinag-usapan. At yamang mayroon na tayong masasabi natin background pagdating sa pabula, nawa ay mayroon tayong matutunan may kinalaman dito. So maraming salamat po sa pakikinig at nawa mayroon po tayong natutunan sa paksang ito. Magkita-kits po tayo sa susunod na video lesson.